Mga kwento sa Biblia, Cain at Abel. Si Adan at Eba ay nagkaroon ng dalawang anak na lalaki, sina Cain at Abel. Nang sila'y lumaki, si Cain ay naging magsasaka at si Abel naman ay naging pastol ng mga tupa. Dumating ang panahon ng pag-aani at naghandog sina Cain at Abel ng mga alay para sa Diyos.
Come on, sheep.
Si Cain ay nagdala ng ilan sa kanyang ani at inihandog ito sa Diyos. Pero hindi natuwa ang Diyos sa alay ni Cain.
Here you go.
Nalungkot at nagalit si Cain dahil dito. Sinabi ng Diyos kay Cain, "Bakit ka nagagalit? Kung gagawin mo ang tama, matatanggap ka. Pero mag-ingat ka, kasi ang kasalanan ay laging nariyan at gustong maghari sa iyo. Dapat ikaw ang magkontrol dito at huwag mong hayaang ikaw ang kontrolin nito." Samantala, naghandog din si Abel.
Here you go.
Dinala niya ang pinakamabuti at pinakaunang anak ng kanyang mga tupa. Natuwa ang Diyos kay Abel at sa kanyang handog dahil ibinigay niya ang pinakamahusay mula sa kung anong mayroon siya.
All right.